So what's up mga ka-idol, for today's video, tag-ulan na naman. Mao sige ulan mga ka-idol kay na low pressure area, LPA. Naigo ni natong bansa sa Leyte og Biliran og Bohol. Katong naglawi og mga kadagatan like barko, mga pambot, pagamping taon mo kanunay. Labi na sa mga motorista, sige biyahe sa matag adlaw, magamping ta kay hitak ang dalan.